Mula sa dedikasyon sa sakahan at taniman, atin namang sabay-sabay na tunghayan ang iba't ibang paraan ng pagluluto ng mga katakam-takam na merienda mula sa bunga ng pagod ng mga magsasaka.
Sana po, palaguin natin ito. Ipakilala natin. Kilala tayo sa Guinness Book. Kilala tayo as Hall of Famer for Best Quality Corn. 3 taon po na consecutive years, nakuha po ng Santo Tomas. I was councilor then. The mayor is Mayor Dick by that time. Nakuha po ng Santo Tomas. 3 years po tayong awardee ng Best Quality Corn National Award. Ang liit ng Santo Tomas, pinakamasarap na mais.
Sa labas pa lamang ng auditorium ay malalanghap mo na ang aroma ng mais habang ito ay inihahanda ng mga kalahok sa Explosion of the Corn-tural Chef de Cuisine, kung saan nagtagisan ang 10 barangay at 2 paaralan sa pagluluto ng merienda at ang produktong mais ang pangunahing sangkap. Ito na ang ika-17 edisyon ng Corn Cook Fest na ginaganap taon-taon sa bayan ng Santo Tomas. May sweet at may savory. Yan ang mais ng Santo Tomas at ang mga inihandang pagkain ng mga kalahok ay talagang mas nagpalitaw ng sarap ng kanilang produktong mais. Bukod sa pagiging delicious, ito pa ay masustansya kung kaya't ang event na ito ay talagang nakakatuwa.
Kasing lawak ng mga taniman ang pagpipilian sa mga inihandang merienda na patok sa panlasa ng mga mamamayan. Kaya't isang pagbati para sa ipinakitang husay ng mga Tomasino pagdating sa pagluluto.